Medyo tinatamad tayo ngayong araw na to. At eto, iniintay ko itong dalawang bisita na naman ng company, mga supplier na naman. At ihahatid ko daw sa may station ng train sa Central, o kung tawagin dito sa amin sa Italy, Centrale. At nagpunta lang sila dito sa may Cash and Carry. So ihahatid lang natin itong mga to. Tamad na tamad talaga ako at inaantok ako mga boss. Bali na ihatid na natin sila mga boss, and ayos, mga mababait itong mga dalawang bisita namin ngayong araw na to. At magaling silang mag-English, kaya napasabak tayo. Talagang ginamit natin ang ating natatagong English. Hindi naman dumugo yung ilong natin, medyo-medyo lang. Malaking bagay yung minsan madaldal yung mga visitors natin. Nakakatulong yun sa atin kapag nagda-drive tayo, hindi tayo inaantok. So itong dalawang hinatid natin ngayong araw na to, napaka-approachable nila at napaka-professional nila. So medyo magaling sila mag-English, fluent sila mag-English. Kaya ayun, na-practice natin yung English natin at pinakitaan natin sila ng mga English ng Robin Padilla. At naiintindihan naman nila. Ang importante lang naman doon yung nagkakaintindihan kayo eh. Yun naman ang pinag-uusapan doon eh. Hindi naman pinag-uusapan yung kailangan na fluent ka. Pero anyway, kayang-kaya naman nating makipag balitaktakan kung English lang yung pag-uusapan. Wag nyo lang ang tawag doon, yung perfect na English. Aba talagang delikado tayo pagdating sa ganun. At saka mga boss, itong mga nagiging bisita natin na minsan sineservice natin ng ganito, mga malalaking tao to, mga mayayaman. Tulad na lang nung hinatid natin kanina, sila yung may-ari ng Wasabi at saka Ajinomoto. So siguro pamilyar naman kayo doon, meron naman tayong mga produkto na ganun sa Pilipinas. Kaya hindi sila ordinaryong tao din. Kaya kapag mga approachable yung mga ganong klaseng bisita natin, medyo natutuwa tayo bilang isang driver, no? At medyo hindi tayo tinatamad na samahan sila. Kasi hindi pare-pareho yung ugali nila mga boss. Yung mga iba meron talagang ugali, pero yung iba talaga mababait. Katulad nga nung nakaraang vlog natin, nasabi ko doon na medyo tinatamad ako na samahan yung dalawang magkapatid na naging bisita rin namin na last week. Kasi yung dalawa na yon medyo napaka Bossy. Gusto nila pinagbubukas mo pa sila ng pintuan, siniserbisyuhan mo pa sila, eh lintik na yan mga boss. Hindi ka naman bayad sa kanila eh. Yung bayad mo din naman eh, yung sa sweldo mo lang din naman dito sa company. Bakit ko sila siserbisyuhan na pagbubukas ko pa sila ng mga pintuan nila? Hindi naman talaga sila VIP para sa akin. Kumbaga, pakisuyo lang din naman sila ng mga boss ko para dalhin sila kung saan nila gustong pumunta. Kaya pag ganun, yung mga bisita namin, hindi ko pinagbubuksan niya ng pinto. Pero kapag medyo mabait at approachable at kailangan namang bigyan ng good service, ayan, nagkukusa tayo dyan mga boss. At hindi tayo nanghihinayang na bilang isang driver, pagsilbihan natin kahit na walang bayad. O, ganun lang naman yan mga boss. Siguro kahit kayo, yung mga kapatid nating mga driver dyan, siguro kahit kayo, kapag ang mga nai-encounter nyo na tao ay medyo may ugali, ay talagang tatamarin kayo na bigyan sila ng magandang serbisyo. Yun na nga, katulad na nga ng sinabi ko na sasamahan mo sila kung saan nila gustong pumunta, tapos magiging interpreter ka pa nila. Tapos ikay iiwanan sa isang sulok at babalikan ka doon. Pagbalik nila, meron silang hawak-hawak na mga inumin nila, tipong mga bubble tea or milk tea. Tapos ikaw kahit tubig, hindi man lang nila maalala. So pag ganon, talagang hindi ko talaga sila binibigyan ng magandang service. So kung bakit ko to sinasabi ngayon mga boss, kung bakit ko to kinukwento sa inyo, hindi sa gusto natin na bayaran nila yung serbisyo natin. Kasi yung ginagawa naman natin is para sa company, hindi naman talaga para sa kanila. At syempre pakisuyo sa atin ng company yon, maliit na bagay lang yon para hindi natin sila mapagbigyan. Ang punto lang kasi natin dito mga boss, kapag ang tao, siguro kahit hindi mga Intsik, kahit ibang lahi pa yan o kahit Pilipino pa yan, kung tatratuhin ka na maganda, maibabalik mo sa kanya yung maganda bilang isang driver na pinagmamaneho mo sila. Pero kung tatratuhin ka nila na medyo hindi maganda at hindi ka aya-aya, aba, eh napakabait mo naman tao kung magpapaalila ka pa dun sa mga ganong klaseng tao na ang tingin nila sa sarili nila ay napakataas at Para bang pag-aari ka nila kahit naman alam nila sa mga sarili nila na pinakisuyo lang sila at hindi ka naman nila empleyado, hindi sila yung may empleyado sa'yo at hindi sila yung nagpapasweldo sa'yo. Pero kung umasal sila, akala mo'y mga talagang sila yung mga boss mo. So pag ganon, dapat nating maintindihan yon. Hindi yun kasamaan ng ugali. Kaya dun sa mga nag-uumpisang maging driver at biyahero dito sa parte ng Italia, o hindi na lang sa parte ng Italia, sa parte ng Europe, pagka mga ganong pagkakataon, gawin nyo lang yung tama. Hindi kayo kailangang magkunwari o hindi kayo kailangang magpakita ng maganda sa mga taong hindi naman kayo kayang pakitaan din ng maganda. Although granted naman na talagang malalaking tao sila dahil nga meron silang mga stable na kumpanya. Pero ang punto natin doon mga boss, hindi nila tayo mga paswelduhin, hindi nila tayo mga empleyado. O sa madaling salita, hindi nila tayo personal driver. Kumbaga, pinakiusap lang. Kaya dapat naman doon sa mga ganong klaseng tao, kung talagang may bait, abay, pakisamaan din naman yung driver. Hindi yung tipo na kakain sila, sila-sila lang, at iinom sila ng mga gusto nilang inumin dahil maalinsangan, eh ikaw hindi ka nila maisipan kahit isang tubig lamang, abay para sa akin parang napakakawawa naman natin pagdating sa ganon. Kaya ako hindi talaga ako pumapayag. Pag mga ganon talaga yung mga pasahero ko, the next time na ipakisuyo sila sa akin, halos hindi ako umimik. Oo, hindi tayo makakatanggi dahil siyempre utos ng boss yun at part ng trabaho natin minsan yun. Pero may pagkakataon talaga na kasi hindi lang naman isang beses eh. May mga bumabalik, may mga pagbalik nila, ikaw uli yung susundo sa kanila, ikaw uli yung sasama sa kanila. Tapos yun, pagka mga ganong pagkakataon, halos hindi na talaga ako umimik. Napapanisan talaga ako ng laway dahil ayoko ring makipag-usap sa kanila dahil alam ko kung anong ugali meron sila. So, yung dalawang magkapatid na bisita natin noong nakaraang linggo, medyo nakaramdam yata yun. Kasi nung second day na samahan ko sila, yung isang ano, yung nakababatang kapatid, medyo nakikipagkwentuhan. At ayun, medyo inaabutan tayo ng sigarilyo, pero tinatanggihan ko. Kasi nga hindi maganda yung Pakikisama nila. At alam nyo naman, tayo mga Pilipino, napaka-importante sa atin nung pakisama. Lalo na kung alam natin na binibigyan lang natin sila ng pabor at hindi tayo gumagawa ng ganong trabaho na sila yung nagbabayad. So, yun lang ang point natin dito mga boss. Hindi naman tayo bitter or hindi naman tayo naninira ng mga ibang lahi. Kumbaga, sinasabi ko lang sa inyo to para din kung may experience nyo, kung magkatulad tayo ng trabaho at minsan may experience nyo na may mga bisita kayo na mga ganon, at least may idea kayo na hindi lahat ng nagiging bisita natin salbahe at hindi rin yung nagiging bisita natin mababait or meron din namang bisita na talagang mababait at approachable talaga, na talaga namang iniintindi yung driver. So marami na kasi talaga akong experience mga boss, kaya marami na rin akong kwento pagdating sa mga ganitong sitwasyon. Nakabalik na tayo mga boss, nandito na ulit tayo sa warehouse. At ayan mga boss, tandaan nyo yung mga kwinikwento ko sa inyo. Kung balak nyo na maging driver o kaya naman nag-uumpisa kayong driver dito sa Italy o dito sa part ng Europe, at baka sakaling may experience nyo itong katulad ng mga na-experience ko, at least meron kayong idea. Yun lang din naman ang punto natin dito, kaya medyo nagkukwento tayo at ginagawa nating content itong mga ganitong sitwasyon para din makatulong sa ating mga kapatid na baguhang driver. At ayan, ganun lang naman yun mga boss. At yun, marami pa tayong mga experience about driving or about trabaho o realidad ng trabaho dito sa abroad ang pupwedeng ikwento sa inyo. Kaya ayan, susubukan pa natin gumawa ng maraming video na magkakaroon kayo ng idea at magkakaroon kayo ng parang alimbawa kung makakapasok kayo ng trabaho bilang isang driver o kahit anumang trabaho na nakikita nyo na binablog natin. Kung gusto nyo magkaroon ng idea about sa mga nakikita nyo, sa mga kasamahan ko dito, sa mga warehouse man natin, sa mga kasamahan natin driver. So yan, willing tayong i-share sa inyo yan. Sa inyo yan para may matutunan kayo. So paano mga boss? Magkita-kita tayo sa mga susunod nating vlog at maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa atin at laging nandiyan dyan para suportahan tayo. At syempre, dun sa mga bagong nagpa-follow sa atin, maraming maraming salamat mga boss. Stay lang kayo dyan mga boss. Dito sa mga video na ginagawa natin, hindi man ito nakakatuwa, hindi man kayo sumasakit ang tiyan sa kakatawa, pero at least dito meron kayong idea na makukuha o matututunan tungkol sa trabaho dito sa abroad.